Bakit bigla na lang tinigil ng NASA ang pag-explore nila sa karagatan? Mga kaibigan, noong nineteen seventy-eight nagsimulang magsagawa ang NASA ng ocean exploration gamit ang SEASAT satellite upang magawan ng mapa ang ilalim ng karagatan. Kaya lang noong two thousand fourteen ay katakatakang bigla na lang inihinto yung programa dahil raw sa kakulangan ng budget at sa matinding pressure ng tubig at temperatura sa ilalim ng dagat. Marami ang nagulat sa pangyayaring to, lalo pat pagkatapos nito ay bigla na lang silang nag-focus sa outer space at nagsimulang maghanap ng mga planeta na pwedeng tirhan ng mga tao. Ito ay ipinagtaka ng karamihan na baka raw meron silang nakitang isang kakaibang bagay o nilalang na dahilan upang hindi nila ituloy ang pag-explore dito at kaya rin sila nag-focus makahanap ng solusyon upang makalipat sa ibang planeta. Noong twenty twenty-four ay sinimulan uli nilang lakbayin ang ocean floor, pero hanggang ngayon ay five percent pa lang ng karagatan ang kanilang na-e-explore, kaya talagang mapapaisip ka na lang kung ano pa nga ba ang meron dun sa ninety-five percent na natitira. Ano sa tingin mo, kaibigan?